Nanawagan ang mga non-teaching DepEd personnel sa mga opisyales ng National Employees Union upang hilingin sa pamunuan ng Department of Education na pagkalooban ng Special Hardship Allowance ang ilan sa kanilang mga miyembro na na-assign sa mga lugar na tinatawag na geographically isolated and disadvantaged areas. Ang panawagan ni Romeo Martin, Pangulo ng DepEd NEU Sarangani Chapter, ay kasabay ng ika-17 Kongreso at Seminar ng DepEd National Employees Union na ginaganap sa Baguio City na dinaluhan ng may 6,000 kasapi. Ayon kay Martin, marami sa kanilang mga miyembro ay nakakaranas ng mahihirap na sitwasyon. Mahirap puntahan ng mga eskwelahan, limitadong transportasyon at ikahos sa pangunahing mga pangangailangan. Giit pa ni Martin, ang nasabing mga karanasan at sitwasyon ng mga kasama nila sa GIDA ay hindi nararanasan ng karamihan sa kanilang mga miyembro sa ibang lugar, kung kaya't apektado aniya ang kanilang moral at pagiging epektibo sa trabaho. Hindi umano maikakaila na mahalaga rin ang ginagampanang papel ng mga non-teaching staff na ito na naka-assign sa clerical works, administration, maintenance at iba pang mga ministerial na gawain sa mga paaralan. Ang tinutukoy ni Martin ay ang DepEd Order Number 039 Series of 2021 kung saan ang ibinibigay na allowance sa mga guro ay katumbas ng 25% ng kanilang buwanang sweldo at ibinibigay sa loob ng 10 buwan bawat taon. Pinahintulutan na rin umano ng Department of Budget and Management at Civil Service Commission ang pagkakaloob ng special allowances sa mga empleyado ng pamahalaan na nasa mga lugar na mahirap ang kalagayan, basta't may legal na basihan at alokasyon sa budget, dagdag pa ng chapter president. Matatandaan na nag-hire ang DepEd ng 10,000 non-teaching personnel, kung saan 7,000 sa mga ito ay mga administrative staff at 3,000 support staff bilang tugon ng ahensya sa matagal ng panawagan ng NEU na mass hiring upang makatulong sa mga teacher sa mga gawaing walang kinalaman sa pagtuturo. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.